Tara-tara na, ipasyal ta na la ring anak kening Vista Mall. Padpad kami dito ng hindi oras sa Vista Mall para lang sa Kinder City dahil ang kids zone na sa Marquee Mall ay hindi siya available. Uh, fully booked siya, wala nang sked. Siyempre, alam mo naman kapag nakapangako ka sa mga kids, hindi pwedeng hindi mo gagawin ang pinangako mo. Sinong relate dyan? Ganun. So, ayan na nga, nandito na kami sa Kinder City. Nag-inquire si, si panganay and si manugang ko para uh, malaman kung anong available na oras sa mga bata. So, bali mga five p m na dyan. Uh, bali ang available time nila is seven thirty. So, ang ginawa namin, gindarab na namin yung seven thirty. Uh, naghintay na lang kami kasi ayun lang ang pinakamaaga na available nilang oras. Kasi kapag hindi kami kumuha ng time, Diyos ko Lord, panigurado magwawala yung mga kids, promise. Nung nakapag-pay na nga kami dyan sa Kinder City, so nag-decide kami na bababa muna kasi maghahanap kami ng uh, food. Sadly lang, ang Vista Mall is wala siyang McDo, walang Jollibee, walang Mang Inasal, mga, mga food corner lang na restaurant, ganyan. At habang pababa nga kami dyan, umiiyak si Baby Kulot. Ay, Diyos ko, akala niya pauwi na kami. Ganun. Hindi niya alam, maling akala lang siya. Bibili lang naman kami ng pagkain tapos babalik din kami sa taas. So ayan, sa kakaikot nga namin, nakakita kami ng mga bilihan ng damit dito. Wow, sobrang napakaganda ng mga damit tapos uh, very affordable pa yung prices nila. Diyos ko, napakamura. Eh syempre, napakadalang lang namin bumanda dito. So ayan si Manugang, bumili siya ng mga ilang pirasong damit ng mga bata. And then ako naman, tingin-tingin lang muna, ganun. So kakakaikot nga namin, dito lang pala sa labas may Burger King, makakabili ng food. Fast forward nga, uh, ito na nga yung time nila para pumasok yung mga bata sa loob ng Kinder City. So very excited sila na makapasok. Ha, hindi naman masyadong halata, no? At nang makapasok na nga sila, ay Diyos ko, hindi ko na nakita kung saan sila nagbanda. Kaagad na wala dahil medyo maluwag nga ito loob ng Kinder City. So madaming paglalaruan ng mga bata at sobrang mai-enjoy nila ang time nila dito. Although na medyo pricey nga yung Kinder City, pero ang narinig ko sa kanila after ng uh, one hour na paglalaro ng mga batch na yon, ang gagawin ng mga staff nila is isa-sanitize nila ang buong Kinder City, yung PlayStation nila.
uh, mga fifteen minutes or thirty minutes, ganyan. Isa-sanitize nila. After thirty minutes, ayun, dun muna papasok yung mga bata na kasunod nung oras. Ganon ang ginagawa nila. So, thumbs up ako doon sa ginagawa nila na pagsasanitize nila. After maglaro ng one hour ng mga bata, isasanitize ng thirty minutes. And after the thirty minutes na pag-sanitation nila, doon pa papasukin yung next batch na maglalaro. So, thumbs up ako dyan. So, hanggang dito na lang ang aking munting video. Thank you for watching. Have a nice day. Mm.